ang maikling kwentong ito ay pinamagatang Bisperas ng Paghilom. Sa isang baryo na napapaligiran ng kagubatan at dagat, isang matandang lalaking nagngangalang Lolo Senyo ang kilalang tagapagsimula ng magagandang kwento na nagbibigay pag-asa sa mga tao. Halina kayong mga bata, may bago akong kwento tungkol sa gubat at sa mahiwagang diwata. Lolo, tungkol po ba ito sa alamat ng diwata ng kagubatan? Sabi ni Tomas, may lihim na taglay daw ang kagubatan. Oo nga, Lolo. At sabi pa ng mga matatanda, malaga iyon sa kaligtasan ng ating baryo. Lalo na unti punti-unti na tayong naubusan ng likas yaman. Bila ng masaganang likas na yaman, ramdam ng baryo ang mga pagbabago. Sa gabay ni Canardo, tinatalakay ng mga tao kung paano nila mapapangalagaan ang kanilang kalikasan. Kailangan nating magkaisa. Ang kagubatan at dagat natin ay puno ng buhay na dapat nating protektahan. Tama, tatay. At kung kaya niyong magpinta ng tungkol sa kalikasan mo pa, Thomas, mas magiging maalab ang damdamin ng mga tao para sa kalikasan. Madalas ako nakakaranas ng kakaibang pagkakataon sa dagat. Baka ito ang paraan para makainganyo tayo ng mas marami pang nagmamalasakit. Kasama si Naana at Tomas, nagdesisyon si Lolo Senyo na puntahan at kausapin ang manggagamot ng baryo, si Lara. Lolo Senyo, naparito kayo. Ano ang may tutulong ko sa inyo? Lalo pong dumarami ang bumibisita sa inyo, Lola Lara. Kailangan ng baryo ang inyong payo ukol sa usapang kalusugan ng kalikasan. Gaya ng dati nagdadala ang kagubatan at dagat ng yaman, hindi lamang sa pagkain kundi sa kalusugan. Ngunit ngayon, tila ito'y nangangailangan na ng ating tulong. Naglakbay ang magkakaibigan papasok sa kagubatan. Dala ang pag-asa na makakahanap sila ng patunay sa alamat ng diwata na may kapangyarihang naghihilom. Tingnan niyo ang mga punong yan, Ana. Parang may kinakailangan ni Balik o isa ay sa kanila. Maliwanag ba sa sikat ng araw na naiiba ang aura ng kagubatan ngayon. Para bang hinihintay tayo? Kamusta kayo mga bata? Ang inyong presensya ay nagbibigay liwanag sa nagdidilim na bahagi ng kagubatan. Kayo po ba ang diwata ng kagubatan? Totoo po pala ang alamat tungkol sa inyo. Oo, isang diwata ang nagbabantay sa kapaligiran. Ngunit, batid kong hindi sapat ang aking kapangyarihan. Ang kagubatan at ang tubig ay buhay ng inyong baryo. At ito'y kailangan ng masusing pag-aaruga mula sa inyong mga puso. Ano po ang maaari namin gawin para makatulong sa inyong adhikain? Ang tunay na kagandahan at kaayusan ng inyong baryo ay nakasalalay sa pagyakap ng inyong komunidad sa responsibilidad. Ang bawat puno na inyong pinapangalagaan at bawat halaman na inyong itatanim ay bahagi ng inyong kaligtasan. Gagawin po namin ang lahat. Handa po kaming kumilos para sa kapakanan ng lahat. Dahil sa natutunan mula sa diwata nagkaisa ang buong baryo upang mapanatiling buhay at masigla ang kanilang kapaligiran. Sila'y nagtanim ng mga puno at masinop na inalagaan ang kanilang kalikasan. Nakita ko ang pagkakaisa ng bawat isa. Hindi ko inaasahang ang alamat nating kwento ay magkakaroon ng bagong kabanata sa atin ang bawat araw ay may bagong simula na ating paggalang sa kalikasan. Maraming salamat sa inyo mga bata at sa inyong inspirasyon. Itaguyod natin ito hindi lamang dahil sa kagandahan kung di para sa ating kinabukasan. Ang pagilom ng paligid ay pagilom din ng ating komunidad. Lagi natin itong dadalhin sa ating puso't isipan. <laughs> sa patuloy na pagtutulungan at pagmamalasakit ng bawat isa, muling sumilay ang sigla ng kagubatan at lawa. At sa gayoy nagpatuloy ang alamat ng mga makabagong bayani ng baryo, ang mga tao at ang kanilang mahalagang ugnayan sa kalikasan. Sa paglipas ng panahon, ang kwento ng baryo at ng kagubatan ay naging alamat na nagbigay inspirasyon sa marami. Ang mga nagtanim ng binhi pag ng pag-asa ay isa-isa nang nag-ani ng kanilang pinaghirapan. Hindi ko malilimutan ang aral na iniwan sa atin ng diwata. Ang lahat ng bagay ay may buhay at itoy karapat dapat alagaan. At habang ako'y patuloy na nagpipinta ang kagandahan ng kalikasan ang siyang nagbibigay kulay at inspirasyon sa aking puso at isipan. Alam kong bawat patak ng ulan at sigla ng araw ay patunay ng ating nagkakaisang adhikain. Hanggang sa susunod na henerasyon, ipapasa natin ito. Naway no maging halimbawa rin tayo sa iba pang komunidad na ang diwata ng nakaraan ay sanhi ng ating pinagsamang sigla at lakas. Ang pamana natin ay hindi kayamanan kundi kaalaman at responsibilidad sa patuloy na pag-unlad. Huwag nating kalimutan ang ating pinagmulan. Ang napanumbalik na sigla ay handog ng pagmamahalan ng bawat isa. Patuloy tayong magsikap para sa ari-arian ng ating kalikasan. At sa pagpatuloy ng kwento, ang espiritu ng diwata ng kagubatan ay nanatili sa bawat nilalang na pumapanday ng kanilang kapalaran. Isang kisap-matang nagbubukod-tangi sa bawat baitang ng kasaysayan ng kanilang baryo. Hanggang sa araw na ito, nagpapalitan ng pagyabong ng pagkakaisa at kilig ng bagong umaga na ipinanganak mula sa kwento ng kahapon.